Managano kayo na walang hanggang pagpapala ng malangit. Ang kapayapaan nawa ay madala ninyo sa inyong pagkatao ngayon at magpakailanman. Ang buhay na inyong nilalakaran ay isang malaking pag-aaral sa inyong mga sariling ako. Pagkat ang kadahilanan nito'y kinakailangan kayo'y maunlad, masulong. At sa kabila ng mga masaligutgot na pangyayari sa buhay ng tao, ay meron ang lihim at hayag na mga araling inyong masusukbit sa bangan ng inyong mga kaluluwa. Sa kabila ng kapighatian at kabiguan na humahandulong sa inyo, mga kasakitan at karamdamang inyong dinaraing, ang lahat ng iyay mga pag-aaral, pagtitimbang, pagmumuni-muni, upang higit ninyong maunawaan na ang takbo ng buhay sa lupang ito ay dumoroon sa isang kalagayang kayo ay maunlad, unti-unti at banay-banay na mailakad ninyo ang inyong mga panyapak tungo sa minimithi ng inyong mga espiritu, kumilala sa kadakilaan ng ating Ama na siyang lumikha sa lahat at bawat isa sa inyo. Kung kaya nga't ang mga sandali na lumilipas ay mahalaga na maibigay at maipunla ninyo ang mga binhi upang dito'y umusbong at maging kapakinabangan ng lahat at bawat isa. Kinakailangang matimo sa kaibuturan ng inyong mga pagkatao na kayo ay munting alagad ng Diyos sa lupang ito. Mayroon kayo ng maliit na kapangyarihang mahawi ang lahat ng kahinaan na sumasa sa inyo. Pagkat kinakailangang mapaglabanan ninyo ang kahinaang iyan, mabata ninyo ang inyong mga kamangmangan, mapalakas ninyo ang inyong mga sarili, at mapasigla at magpaka-, makapagpatuloy sa pagtuklas ng maraming karunungang pangangailangan ng inyong mga kaluluwa. Kung dumaraan man kayo sa mahigpit na pagsubok, sa mga karamdaman na ngayon ay inyong nadarama, higit ninyong suriin ang inyong kaisipan, ang inyong mga damdamin at kalooban. Sapagkat kayo ang higit na makasasagot sa inyong sarili. Bakit nadarama ninyo ang maraming kapighatian at kabiguan at karamdaman na iyan? Sapagkat marami ang panahon na inyong nasayang, nawaldas sa walang kabuluhan, at makilala kung sino kayo sa lupang ito. Nagkukulang kayo, maraming pakikipag-ugnayan, nagkukulang kayo sa paghingi ng lakas at mabigyan ninyo ng kapayapaan ang inyong mga sarili. Hindi haba ng inyong pakikipagniig sa kabadlayaan, kundi kung paano ninyo nauunawaan ang mga araling isinusubo sa inyo upang maipakilala ninyo na kayo ay mga mabubuting mag-aaral ng panahon na nagsusumikap sa inyong mga sariling makapaglingkod sa maliit ninyong kaliitan at makabawas kayo sa mga kagulumihanan ng daigdig, kundi kayo ay maging karagdagan sa mga kaluluwang nagbibigay ng kapayapaan at pag-asa sa inyong kapaligiran.
Ang liwanag na sa inyo ay binibigay sa tuwina ay maging sulo upang ito ay magamit ninyo sa lahat ng panahon. Kayo ay mga kasangkapan din ng ating dakilang Ama upang kayo ay maging mabuting mag-aral ng panahon na marunong maglingkod, marunong kumilala sa inyong kapwa, sa kanyang kalagayan, marunong kayong makibagay sa lahat ng sandali upang higit ninyong maunawaan ang kalagayan ng inyong mga kapatid na naduro, na dumuroon pa sa kadiliman at kamangmangan. Hindi kayo ang mga kaluluwang humahatol sapagkat gumagawa ang inyong mga kapwa ng mga katampalasanan sa inyong kapaligiran. Kundi kayo ang mga piping nananalangin nagdaragdag ng mabuting kaisipan sa alangaang. Kung gayon, mga iniibig, magiging karagdagan lamang ang mga ninanasa ng inyong mga sarili. Kung unahin ninyo ang para sa inyong kaluluwa sa kabatiran ng paggawa at pagkaunawa sa katotohanan at kabanalang iniwan ng isang Maestro Jesus. Sapagkat katotohanan, kayo'y lalakad sa madawag na daang ito, sapagkat ito, ang daang ito, ang magsisilbi sa inyong tanod, paggabay, upang makita ninyo ang tunay na hinahanap ng inyong mga kaluluwa. Sa gitna man ng pakikipagsapalaran ninyo, sa pagkalunod sa putikan ng kamangmangan, ay mayroon ng pag-asang inilalawit sa lahat at bawat isa. Walang itinatangi, sapagkat kayo'y pantay-pantay sa mata ng ating Panginoon. Ang lahat ay dumaraan, makikipot na daan, upang dito'y higit ninyong maunawaan na kinakailangan palang pagpaguran, Kinakailangan pa lang pagbanatan ng inyong mga buto at paghirapan at pagtiisan ang mga bagay na humahalon, mahandulong sa lahat at bawat isa upang siya ay maging isang mabuting manglalakbay panahon na mayroon na naisusukbit sa, sa banga ng kanyang kaluluwa. Ang lahat ay pinagpapala. Ang lahat ay may subaybay. Kung kaya nga hindi kayo mananatili sa pagkauntol sa inyong mga paglalakbay, kundi pagsikapan ninyo na sa maliit ninyong kakayahan ay matulungan ninyo ang inyong sarili sa kabila ng pagtulong at paggabay sa inyo ng mga langit, sapagkat ang wika nga'y kayo ang gagawa sa inyong mga paglalakbay na iyan. Kayo ang makasusumpong ng kalunasan at kagamutan, kaginhawaan at kaligayahan, sapagkat kayo ang magsisilbing mabuting tanod ng inyong mga kapwa upang sila rin ay makatugon sa dakilang tungkuling nakapataw sa kanilang mga balikat. Kayo ay magsilbing mabuting halimbawa, maging mabuting taga-akay ng mga bulag na dumaraan pa sa kadiliman na ito, na hindi pa nakauunawa at nakatutunghay sa katotohanan ng buhay. Kayo ang maging sulot, liwanag, upang sila ay makatagpo ng kasiglahan at pagpapatuloy sa buhay patagan ng lupa. Malasin ninyo ang daigdigang inyong ginagalawan. Marami ang mahayag ng mga pangyayari na nakapagbibigay ng kagulumihanan, pagkatakot sa maraming mga kaluluwa. Ngunit sa pagdaan ng panahon, ay marami ang natututo. Marami ang nabubuksan ang kanilang mga kaisipan. Marami ang bumabalik sa sinapupunan ng ating Ama, sapagkat ito ang panahon na ibinibigay ang mga pagkakataon upang ang, ang pintuan ng mga langit ay mabuksan sa lahat at bawat isa, na maunawaang siya ay isang anak ng Diyos na hindi pinabayaan sa kanyang sarili at hindi inulila sa maraming pangyayari sa takbo ng buhay na kanyang nilakaran. Kayo lamang ang nagbibigay sa inyong sarili ng pag-aalinlangan sa katarungan ng ating Ama. Subalit ang isang mabuting mag-aaral ng panahon ay hindi pinag-aalinlanganan ang lahat ng mga pangyayari, sapagkat mayroon ng kasagutan sa lahat ng mga bagay na ito. At dito kayo nagiging mapalad, sapagkat ang isang mag-aaral, ang isang simula ay katulad nito, na kung titimbangin at susuriin ninyo, ay hindi kailanman kayo pinabayaan sa inyong sarili, sapagkat itinatakda ang mga panahon upang subukin ang katatagan ng inyong mga sarili, binibigyan ng pagkakataon upang kayo'y muling magbalik at maunawaan ninyo at matanggap na ang lahat ng mga bagay na ito'y pangangailangan lamang ng inyong mga kaluluwa upang kayo'y masulong at magkaroon ng kawagasan sa inyong mga sarili. Kung kaya nga, magpakasigla kayo at magpatuloy Hindi lamang sa araw-araw ng inyong pagkabuhay ay paulit-ulit ninyong magawa ang dati na ninyong nagagawa, kundi pilitin ninyo na higit pang magawa ninyo sa kasalukuyang ito ang makapaglingkod at magkaroon ng mabuting bakas na iniiwan sa inyong likuran. At kayo ay maging isang huwaran ng inyong mga anak, ng mga taong inyong nakakadaupang palad. Sapagkat ang hikayat at lakas na inyong iniiwan ay makapagbibigay sa kanila ng mabuting pagtingin, pananaw, sapagkat kayo ay kinakailangang panundan ng mga kaluluwang ito. At kayo ay maging isang silbing ilaw ng mapapaliwanag sa sanglibutang ito. Ito ang maliit kong alay sa inyo sa mapalad na umagang ito. At naway magpapatuloy kayo sa hangarin ninyong malunasan ang mga kirot ng laman na iyan. Hindi lamang ang katawang laman ang binibigyan ng pag-asa, kundi higit na bigyan ninyo ng pag-asa ang inyong mga espiritu na naghahangad ng kawagasan upang sa pagbabalik sa sinapupunan ng Ama ay maging karapat-dapat kayo sa lahat ng panahon. Magpapatuloy tayo sa ibaba.